Hey guys, twenty twenty-five na po at ito yung mga smartphone na wag na natin bibilin ngayon taon. Unahin ko na dito sa may Poco M six. Well guys, para sa may eight thousand na S R P, sobrang hindi sulit yan. Dahil meron lang po siyang Helio G ninety-one na processor. Dahil pang mga less than four thousand lang po guys yung mga ganitong klase ng mga processor ngayon. Dahil same lang po ito ng Helio G eighty-five pagdating sa may performance niya. Tapos naka I P S L C D display pa po si Poco. Lugi na tayo dyan. Dahil ang dami na pong smartphone na merong AMOLED display sa may eight thousand na S R P. Kaya kung sakaling gusto nyo guys bumili ng Poco M six, eh wag na muna dahil lugi po tayo dyan. Pangalawa, itong si Tecno Spark thirty, meron po siyang seven thousand na S R P. Huwag nyo na din subukan bilhin ng smartphone na yan. Dahil same po ni Poco M six, same lang po sila ng processor. Maganda lang ang design ni Tecno dahil meron po siyang transformer na design. Pero sa may performance niya, eh masyado na pong mahina ang Helio G ninety-one ngayon. Lalo pa't marami ng mga smartphone na merong Helio G ninety-nine na processor sa mga kulang seven thousand na mga presyo. Aanhin mo naman guys yung magandang box ni Tecno Spark thirty kung lagapak naman ang performance. Dahil same performance lang po ito ng Tecno Pova one na twenty twenty pa lumabas. Sama ko na rin po guys sila Tecno Spark Go one S, Tecno Spark thirty-five G at Tecno Camon thirty-five G. Mga hindi rin po yan sulit para sa akin ngayon. Pangatlo, sa daming lumabas sa mga Infinix na mga smartphone at mga sulitang specs, hindi ko lang maintindihan guys, bakit yung Infinix Note forty series pa ang hindi sulit yan para sa akin. Mula Infinix Note forty na merong Helio G ninety-nine na processor na merong ten thousand na S R P, hanggang dito sa may Infinix Note forty Pro Plus na merong fourteen five naman na S R P. Lahat ng Infinix Note forty series guys na lumabas nga nito nakaraang taon is lahat po sila same performance lang na merong Helio G ninety-nine. Sadya napakaganda lang po ng mga design nila. Mula dito sa may Infinix Note forty four G, napakaganda. Kaso naka Helio G ninety-nine lang. Ito rin si Infinix Note forty Pro. Naka AMOLED curved display po yan. Pero Helio G ninety-nine lang din. Pero twelve thousand naman yung S R P. Lalo guys ang Infinix Note forty Pro Plus. Grabe, napakaganda ng design. Kaso napakahina naman ng processor. Para sa may fourteen five na S R P. Pangatlo itong si Oppo A three X. Na-scam din ako guys ng smartphone na to. Akala ko panalo siya para sa may seven thousand na S R P. Di naka-punch hole po siya. Tapos forty-five watts sa charger. Sa Snapdragon six S Gen one na processor. Ang problema guys, nung ginagamit ko na po yung smartphone na to, eh sobra po yung bagal niya. Tapos napakababa pa po ng kanyang megapixel ng camera. twenty twenty-four na. Actually twenty twenty-five na nga. Pero yung camera ni Oppo guys is naka eight megapixel lang. Tapos five megapixel lang na front selfie camera. Sobrang baba yan guys. Kilala pa naman si Oppo sa pagkakaroon ng magandang camera. Kaso sa megapixel pa lang, eh masyado pong mababa yan. Para sa may seven thousand na kanyang S R P. Panglima itong si Xiaomi Redmi Note thirteen. Actually okay naman ang smartphone niya sa may around five thousand.
Dahil naka-AMOLED siya, one twenty hertz sa refresh rate. Problema lang guys, napakaluma na ng kanyang processor dito, na Snapdragon six eighty-five. Ngayon twenty twenty-five, dahil halos kasing lakas lang yan guys ng Helio G eighty-five pagdating sa may performance. Still guys, kung around five thousand to seven thousand ang budget nyo ngayon, at ngayon pa lang po kayo bibili, mas okay po na maghanap tayo ng smartphone na merong Helio G ninety-nine na processor. Yun po guys yung kunin natin. Pero pagka G eighty-five or Snapdragon six eighty-five, eh wag po muna guys, dahil medyo masyado na po silang laos ngayon. Pang-anim guys, ayoko sanang isama sa list natin to. Kaso nga lang nung after nga nung sale niya, eh sobrang mahal na po nung smartphone na to. Itong si Itel S twenty-five Ultra. Last year guys, okay pa yung kanyang presyo na kulang seven thousand lang pagka nagsisale. Pero ngayon sobrang grabe na yung kanyang presyo. Lagpas eight thousand na po madalas. Alam ko naka-AMOLED curved display to, kaya sakto lang to sa may eight thousand. Ang kaso guys, nandyan sila Infinix Hot fifty Pro Plus at Camon thirty S na merong same display lang. Kaso lang guys, mas maganda ang processor, mas maganda ang camera, at mas mabilis ang charger. Itong sila Infinix saka sila Tecno, compare nga dyan kay Itel. Dahil naka-Unisoc na processor lang, itong si S twenty-five Ultra, na madalas guys nakikita lang natin sa mga kulang five thousand na mga smartphone ngayon. Pang pito guys, itong si Tecno Pova six at ang Tecno Pova six Pro five G. Yan guys yung dalawang smartphone na talagang hindi ko marerecommend sa inyo. Kahit noong twenty twenty-four, lalo ngayon twenty twenty-five. Dahil napaka, napakamahal guys yung dalawang smartphone na yan. Pero bitin po yung kanilang mga specs para sa akin. Isipin mo para sa may ten thousand na S R P, itong si Pova six is naka Helio G ninety-nine lang po siya. Si Pova six Pro naman is meron siyang twelve thousand na S R P. Naka five G lang po siya. Pero sa may performance is hindi po sila nagkakalayo. Napakaraming magagandang smartphone ngayon sa mga lagpas ten thousand na mga presyo. Kaso hindi kasama dun si Pova six Pro five G dahil masyado siyang mahina. Sadyang maganda lang po yung mga forma ng mga likod nila na formang gaming phone. Kaso lang yung ganitong klase ng performance, eh makikita lang po natin sa mga around five thousand na mga presyo ngayon. Kaya para maging twelve thousand to at ten thousand, eh masyado pong mahal yan. At pangwalo guys, lahat po ng smartphone ni Realme mula four thousand hanggang ten thousand na mga presyo, eh medyo iwas-iwasan na po natin ngayong taon. Actually nga, pwede natin isama yung mga smartphone pa nila ng mga kulang twenty K na mga S R P. Pero dito po muna tayo mag-focus sa mga ten thousand pababa ng mga smartphone ni Realme. Mula Realme Note sixty X na merong four five na S R P. Tinanggalan na nga nila ng charger, downgraded pa po ang specs. Tapos si Realme C sixty-one, may kulang seven thousand siya na S R P. Sobrang mahal din. Tapos naka third up notch lang. Lalo si Realme C sixty-three, eight thousand guys yung kanyang S R P. Actually eight five pa nga yata siya nung unang labas. Hindi man lang naka-AMOLED. Tapos naka teardrop notch pa. At kasing lakas lang to guys ng mga smartphone na merong kulang four thousand na mga presyo ngayon. Yung specs ni Realme. Ganon din guys si Realme C sixty-five saka ang Realme C sixty-seven. Masyado po silang mahal para sa mga kulang ten thousand na mga S R P. Isipin mo si Realme C sixty-five, kulang ten K yung kanyang S R P. Pero naka G eighty-five lang yung kanyang processor dyan. Masyadong mababa. Saka si Realme C sixty-seven nga, dating kulang ten K din guys yung kanyang S R P. Pero naka Snapdragon six eighty-five siya na processor na same ni Redmi Note thirteen na mas mura ngayon. Compare mo kay Realme na talaga napakamahal ng presyo. Tapos hindi mo na naka mga naka-AMOLED. At yan guys yung mga smartphone na sa tingin ko kailangan na natin kalimutan. Ngayon twenty twenty-five, maghintay na lang tayo guys sa mga bagong lalabas na mga smartphone. At baka pagka bumili ka ng mga smartphone na yan, na isa sa mga sinasabi ko dito, eh baka magsisi lang po tayo sa huli. Comment na lang po kayo guys kung meron pa akong mga hindi nabanggit dyan. Tanong nyo na lang po sa may comment section. Sasagutin ko na lang po kayo. At titingnan ko guys yung mga specs, kung okay pa ba yung mga smartphone na balak nyong bilhin ngayon. Yun lang po guys. Thanks for watching.